Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang sunod nating aralin insyaAllah ang hadith. At ang buod ng hadith na ito, la inna Allaha wa rasulahu harrama bay al-khamri wal maytati wal khinziri wal asnam. Tunay na si Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbawal sa pagbebenta ng alak, uh, patay na hayop, baboy at mga rebulto. Na napakaganda ng kabanata na ito o ng uh, kabanata sa pagtalakay sa hadith na ito dahil nalilinaw dito na hindi lamang pagkain ang ipinagbabawal sa baboy, bagkus ay pinagbabawal din ang pagbebenta nito. Gayun din yung patay na hayop. At gayon din hindi lamang pag-inom ang ipinagbabawal sa alak. Kasama na rin dito yung pagbebenta nito o anumang pagkita dito. Kaya nga isa sa mga mahalagang kaida sa Islam, sinasabi ng ating mga scholar, Inna Allaha idha harrama shay'an, harrama thamanahu. Tunay na si Allah kapag ipinagbawal niya ang anumang bagay, ay pinagbabawal din niya ang anumang halaga nito, anumang presyo nito, anumang halaga nakikitain sa pagbebenta nito, waliyadu billah. Napakalinaw. Kasi hindi tayo katulad ng iba pang mga sekta. Meron mga sekta na naniniwala, haram ang baboy. Pero sila ay nagtitinda nito, nag-aalaga nito, at iba't iba pang ginagawa nila rito. At dito nga sa hadith na ito, iniulat ito ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim mula kay Jabir bin Abdullah, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amal fathi. Narinig daw niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa taon ng Al-Fath, doon sa pagkakabawi sa Makkah. Wa huwa bi Makkata, at siya noon ay nasa Makkah. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqul, inna Allaha wa rasulahu harrama bay'al khamri wal maytati wal khinziri wal asnam. Tunay na si Allah at ang kanyang sugo ay nagbabawal sa pagbebenta ng alak, ng patay na hayop, baboy at asnam, mga rebulto, mga Diyos-Diyosan, waliyadu billah, mga santo, Mama Mary at iba pa. Fakila, at sinabi ng mga tao, Ya Rasulullah, o sugo ni Allah, araayta shuhumal mayta? Paano kaya ang taba ng patay na hayop? Kasi ang mga sahaba ganito sila, kapag meron silang nalaman mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinitiyak nila ang iba pang mga bagay na may kinalaman dito. At kabilang ito sa mabuting pagtatanong. Pero masamang pagtatanong, yaong tinatanong mo ang isang bagay na wala namang kinalaman sa usapin o imposible na mangyayari. Pero itong tinatanong nila ay direktang may kinalaman dito. Kasi ang patay na hayop ay Maaring pakikinabangan ng leather nito, yung balat nito. Ikukulti, idadaan sa tanning, at magiging halal ang leather nito. Pero yung taba nito, yun ang tinatanong nila, paano ito? Fa innahu yutla biha sufun, kasi yung taba raw, kahit taba ng uh, patay na hayop, ay ginagamit nila upang maging waterproof yung mga bangka. Wayudhanu bihal julud, at ginagamit nila upang gawing mantika sa leather para hindi ito masyado maging tuyot at maging mas matibay. Westasbihu biha annas. Yastasbihu, ang tinutukoy dito yung paggamit dito bilang lampara. Paggamit dito bilang lampara. Kasi ginagamit nila ito bilang uh, fuel ng lampara. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, huwa haram. Hindi, ito ay ipinagbabawal. Ibig sabihin, ito ay ipinagbabawal na gamitin o ipinagbabawal na ibebenta. Sabi niya, hindi, ito ay ipinagbabawal na ibebenta. Ngayon, kung ang taba ng hayop ay galing naman sa hayop na nakatay talaga, hindi maita, pwede siyang mabenta. Pwede siya may pagbili, inshallah. At hindi magiging haram ito. Pero ito ang tinutukoy dito, pinag-uusapan dito, yung uh, paggamit ng taba ng patay na hayop para sa pang-araw-araw na gamit ng mga tao at ang pagbebenta uh, nito, lalong-lalo na. At karugtong ng hadith, thumma qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, pagkatapos si sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and dhalika, qatalallahu al-yahud. Isumpa nawa ni Allah ang mga Hudyo. Inna Allaha la harrama shuhumaha. Tunay na si Allah nang ipinagbawal niya ang taba ng mga hayop, jamalu, kumbaga prinoseso nila. Prinoseso, thumma ba'uhu, at ito'y kanilang ibinenta, fa'akalu thamanahu, at uh, kinain nila ang kinita nila mula sa pagbebenta na ito. Kaya dito ay makikita natin ang tigas ng ulo ng mga Hudyo. Sila'y gumawa ng paraan upang mabali ang batas ni Allah, upang sila'y magkaroon ng palusot, upang uh, masuway si Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ang binanggit sa kanila, bawal kainin ng taba ng hayop. At marami sa kanilang mga ipinagbabawal na hindi pinagbabawal sa mga Muslim. At halimbawa niyan, bawal sa kanilang kumain ng mga lamang dagat na walang palikpik at walang kaliskis. Halimbawa mga shellfish, bawal sa kanila yon.
At ito namang taba ng hayop binawal din sa kanila. Kaya ang ginawa nila, tinunaw nila yung taba ng hayop at ibinenta nila sa pag-aakala na makakalusot sila sa pamagitan ng gawain nila na ito, waliyadu billah. Kaya maraming aral, masya Allah, maraming aral na makukuha natin mula sa hadith na ito. Ngayon balikan natin yung ilang mga nabanggit dito. Dito sa usapin na ito, nababanggit ang apat na bagay na bawal na. Siyempre gagamitin natin at bawal na ating ibebenta. Yung alak, malinaw. Malinaw na pinagbabawal ang alak at ang pagbebenta nito. Kaya nga ang isa pang hadith na nagbabanggit ay sinusumpa ang lahat na may kinalaman sa alak, pati tagapag-deliver nito, pati tendera, waliyadu billah. O ikaw ay nagtatrabaho lang sa kumpanya na gumagawa ng alak, na hindi ka naman humahawak ng alak, maaring meron ka rin pananagutan dito, waliyadu billah. Dahil ang alak ay napakasama. Ito ay tinatawag ng mga scholar bilang Ummul Khaba'ith. At uh, meron ngang uh, isang uh, popular na kwentong bayan tungkol sa alak na minsan ay meron daw babae na marumi na pumunta doon sa isang tao na palasambahin na matuwid. At ang tao na ito ay ginipit niya. Kumbaga, gumawa siya ng paraan na mapapasunod niya ang tao na ito. Ngayon, sabi ng babae sa tao na ito, mamili ka. Iinom ka ng alak o papatayin mo itong bata na ito. Kasi nang kinulong na niya yung lalaki doon sa kwarto nila, meron siya pinatawag na bata. Sasabi ng babae, mamili ka, papatayin mo ang bata o iinom ka ng alak. Sa inisip ng tao, iinom lang siya ng alak. Iinom siya ng alak. Pero nga nang uminom siya ng alak at uh, nalasing, nakipagtalik siya, nakiapid siya doon sa babaeng marumi at napatay niya ang bata. So nagawa niya yun lahat-lahat dahil sa kanyang kalasingan. Siya ay nakiapid at siya ay uh, nakapatay, waliyadu billah. Kasi minsan iniisip ng tao, 'di ba, sa kwento na iyon, mas mababa na kasalanan ng pag-inom ng alak kaysa sa pagpatay. Pero kahit doon sa nangyari doon, nangyari na pati pakikipagtalik doon sa babae ay nagawa niya dahil sa kanyang kalasingan, waliyadu billah. So pinagbabawal talaga ang alak, pati ang pagtitinda nito. Yung mayta, yung nabanggit dito na usapin, kinzir, malinaw ito na ang kinzir ay ipinagbabawal siya mismo, fi dhatihi. Kasi meron mga bagay-bagay na pinagbabawal sa Islam sa sarili mismo nito. Yung alak, kabilang na dito.
At yung uh, baboy. Ngayon, merong mga pinagbabawal na, na, na ipagbabawal na may pagbabawal sa ibang pagkakataon. Halimbawa, pakikipagtalik. May pagbabawal ito syempre sa pakikiapid. Pero kung makikipagtalik ka sa asawa mo, pinahintulutan ito. Pero ang baboy, ano mang gawin mo sa baboy? Lutuin mo man nito, prituhin, kunin mo ang leather ng baboy, yung balahibo nito, gawin mong brush ng uh, painting, gawin mong toothbrush o ano pa man, bawal pa rin. Lahat-lahat dito ay bawal. Pati ang dugo nito ay bawal. At yung mga rebulto, syempre, lahat-lahat ay ipinagbabawal. Waliyadu billah. Sumunod na hadith, kullu muskirin haramun. Ang lahat daw ng mga nakakalasing ay ipinagbabawal. At ang tinutukoy dito ay may kinalaman doon sa isa pang mahalagang kaida pagdating sa alak. Alhamdulillah, dagdag ito na kaalaman mula doon sa unang hadith na natalakay natin. So ang, ang muskir daw, ang anumang nakakalasing na kathiruhu haram, fakaliluhu haram. Kung ang inumin ay nakakalasing kapag ininom, ininom mo ito ng maramihan, kung konti lang ang iinumin mo mula rito, ay haram pa rin. Haram pa rin. Kaya hindi pwedeng sasabihin ng Muslim, titikim lang ako ng isang basong alak o isang kutsara, isang kutsara, isang patak ng alak, sasabihin niya. At hindi naman siguro siya nagkakasala, magkakasala pa rin siya kapag sinadya niya nga ang bagay na ito. So hadith ito na iniulat ni Abu Burda, iniulat ito ni na Imam al-Bukhari at Imam Muslim. So mula kay uh, Abu Musa al-Ash'ari na kanyang ama. Anna, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yaman. Pinadala daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abu Musa al-Ash'ari patungong Yemen. Fasalahu an ashribatin tusna'u biha. At nagtanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa mga tao sa Yemen, ano-ano bang iniinom nila doon? Faqala wa ma hiya? Ano-ano ito? Yun nga yung tanong niya. Qala al-bit'u wal-mizru. Umiinom daw sila ng bit'ah at ng mizr. Fakila li Abi Burda, at tinanong si Abu Burda na nag-uulat ng hadith, ano ang bithu? Sabi niya, nabidul asal. Ito raw ay alak na gawa mula sa honey. Alak na gawa mula sa honey. At dito nga ay merong komento na ang misir daw, yung isa pa namang alak na binanggit dito, ito naman daw ay alak na gawa sa katas ng trigo. Pero yun nga, either way, ito man ay alak na gawa sa honey o alak na gawa sa katas ng trigo, kullu muskirin haramun. Ang lahat ng nakakalasing ay ipinagbabawal. Kahit saan pa ito gawa. Kung merong alak na magagawa sa pamagitan ng bigas, haram pa rin ito. Kung merong alak na magagawa sa pamagitan ng damo, Haram pa rin ang bagay na ito. Ngayon, papasok dito yung usapin tungkol sa mga tinatawag nga na non-alcoholic beverages na mukhang alak. So, meron yan minsan kahit sa mga bansang Muslim. Ang San Miguel, mins- minsan nakita ko na meron silang San Miguel Beer na N A B, ang label non-alcoholic beverage. So itong mga bagay na ito ay uh, hindi nga magiging haram dahil wala talaga silang alcohol. Pero syempre, para sa akin, kung uh, makikita ka ng mga tao na may hawak-hawak ng anumang bagay na may nakasulat San Miguel, ay uh, hindi ito mainam dahil maring mailalagay mo ang iyong sarili sa kalagayan na ikaw ay mapagdududahan at mahatulan ka ng mga tao sa isang bagay na hindi nila lubusang naintindihan. Kung gusto mong uminom ng mga ganito, non-alcoholic na beer, o meron pang nakita ko sa mga bansang Muslim, mga non-alcoholic na mukha siyang wine at lasang wine, pero non-alcoholic, pwede inumin inshallah. Pero ang, kumbaga, ipangalandakan mo na ginagawa mo, iniinom mo ang mga bagay na ito ay mas mainam ang huwag na itong gagawin, inshallah. Dahil marapat lamang na malayo tayo sa anumang uri ng syubuha o pagdududa kahit sa mga pagkain at inumin, alhamdulillah. So napaka linaw ng dalawang hadith na ito tungkol sa mga pagbabawal at ano yung iba pang mga usapin na